Buhat nga ng pagpasok ni Betsy sa loob ng bahay ni Jenna ay nawala na nga ng katahimikan ang kanilang tahanan. Dahil itong si Betsy, kahit na sinasaway ay lalo siyang nanggigigil na gawin ang gusto nga niya. Wala na siyang pakialam. Mas lalo niyang iniinis itong si Jenna.
Isang beses,
Beses, sila ay nagkasagutan sa may sala. Kaharap nga itong Tita Connie niya. Ang Tita Connie niya ay may gustong sabihin. Gusto niyang palayasin na nga ang mag-ina. Ngunit ang mag-ina ay tela nagrirena-renahan na nga sa loob ng bahay. Sinabi ni Betsy na palalayasin umano ang kanyang Tita Connie. Yun ang gusto niyang mawala kaysa naman awayin ang kanyang ina. Subalit sinabi ni Jenna na hindi niya pwedeng galawin ang Tita Connie higit sa lahat. Ay mas naunang tumira nga si Tita Connie kaysa sa kanilang dalawa. Hindi papayag si Jenna na mawala ang kanyang Tita Connie, lalong-lalo na.
hindi
At ito nga ang namulatan niyang ina. Nung malayo ang kanyang mga magulang, ito na nga ang tumayo na tela nanay at tatay niya, kaya parang nanay na rin ang turing niya sa kanyang Tita Connie. Wala na ngang pakundangan itong si Betsy, lalo niyang inasar itong si uh, Jenna. Nung sinaway nga siya na magdandahan na nga sa paggasta, lalong-lalo na at may kinakaharap na problema ang kanilang uh, store. Ngunit lalo siyang nanggigigil na gumastos. Pag sinasaway, lalo siyang nang-aasar dito nga kay Jenna sapagkat pinapakita niya na siya nga ang reyna at walang makakapigil sa kanyang gustong gawin.
siyang.
Anak lang umano itong si Jenna. Siya pa rin ang may karapatan umano sapagkat siya ay asawa. Talaga namang ipinagyayabang niya maging sa kanyang mga kaibigang Marites ay pinusyal niya sa bagong kondo na kanyang nakuha. Hindi pa nga alam nga nitong si Robert, ngunit agad pinareserve na niya ang naturang kondo. Pala desisyon talaga itong si Betsy. Ngayon ay malalaman na nga ni Jenna ang pinagagawa ng kanyang madrasta dahil bigla na lamang pupunta ang agent ng kondo upang papirmahan nga ang naturang mga papeles sa kondo na pinareserve nga nitong si Betsy. Papipirmahan ito ng mag-asawang si Betsy at itong si Robert. Tela, umuusok na nga ang ilong nitong si Jenna sa galit. Hindi na niya maintindihan kung ano na bang pinagagawa nitong si Betsy. Lalo siyang nangaasar, wala talaga siyang pakialam sa mga nakapaligid sa kanya. Hindi na rin niya maintindihan ang kanyang amang si Robert dahil sa dami na nga mga red flag na ginawa nga nitong si Betsy ay tila hinahayaan lamang niya ito, tila ini-spoil niya ang kanyang asawa. Bukod pa roon ay hindi man lang nila mapakinabangan itong si Betsy. Wala itong ginawa kundi maglimerda at gumastos ng gumastos ng pera. Kaya naman sa pagkakataong ito ay naging mautak na nga itong si Jenna. Kinausap niya ang kanyang ama na hindi na dapat hayaan ng gawin ni Betsy ang gusto niyang mangyari kung saan kumuha nga ito ng kondo. Lalo sa kalagayan nila ngayon na nasa panganib nga ang kanilang store sapagkat ninakawan sila ng malaking halaga, nagkakahalaga lang naman ng isang milyon.